Ang komposisyon at nutritional value ng pagkain ng gamefowl. Ang mga gamefowl, na pinahahalagahan dahil sa kanilang athleticism at kakayahan sa pakikipaglaban, ay nangangailangan ng isang maingat na balanseng diet para mapanatili ang kanilang pinakamahusay na performance at pangkalahatang kalusugan. Ang kanilang mga feed formulation ay komplikado, na nagsasama ng iba't ibang mga butil at supplemental proteins upang matugunan ang kanilang mga partikular na pangangailangan sa nutrisyon. Ang artikulong ito ay tumatalakay sa mga pangunahing sangkap ng pagkain ng gamefowl, sinusuri ang mga tungkulin ng iba't ibang mga butil at pinagkukunan ng protina, at binibigyang diin ang mga komersyal na opsyon na magagamit. Grains, ang Energy Foundation. Ang mga butil ay bumubuo sa pundasyon ng karamihan sa mga diet ng gamefowl, na nagbibigay ng mahahalagang carbohydrates para sa produksyon ng enerhiya. Ang mga pinakakaraniwang ginagamit na butil ay kinabibilangan ng mais, isang pangunahing sangkap sa pagkain ng manok. Ang mais ay isang madaling makuha at abot kayang pinagkukunan ng enerhiya. Ang mataas na nilalaman ng starch nito ay nagbibigay ng madaling magagamit na glucose, na nagpapalakas sa mga antas ng aktibidad ng mga manok. Trigo, isa pang laganap na butil. Ang trigo ay nag-aalok ng isang mahusay na balanse ng carbohydrates at protina. Ang pagsasama nito ay nakakatulong sa pangkalahatang mga antas ng enerhiya at sumusuporta sa paglaki. Sorghum, isang cereal na lumalaban sa tagtuyot. Ang sorghum ay parami ng parami na isinasama sa pagkain ng gamefowl. Nagbibigay ito ng isang maaasahang pinagkukunan ng enerhiya, lalo na sa mga rehiyon kung saan ang pagtatanim ng mais o trigo ay mahirap. Barley, ang barley ay isa pang cereal grain na ginagamit sa pagkain ng gamefowl, na nag-aalok ng isang mahusay na pinagkukunan ng enerhiya at hibla. Ang nilalaman ng hibla ay tumutulong sa kalusugan ng panunaw. Rye, bagaman hindi gaanong karaniwan kaysa sa iba pang mga butil na nabanggit, ang rye ay maaaring isama sa pagkain ng gamefowl upang pag-iba-ibahin ang mga pinagkukunan ng carbohydrates at magdagdag ng komplikadong nutritional value. Supplemental proteins, pagpapalakas ng pag-unlad ng muscle at pangkalahatang kalusugan. Ang mga protina ay mahalaga para sa pag-unlad ng kalamnan, pagkumpuni ng tisyo, at pangkalahatang kalusugan sa gamefowl. Habang ang mga butil ay nagbibigay ng ilang protina, ang mga supplemental na pinagkukunan ng protina ay mahalaga upang matugunan ang mataas na pangangailangan ng mga manok. Ang mga suplemento na ito ay kinabibilangan ng fish meal, isang mataas na kalidad na pinagkukunan ng protina. Ang fish meal ay mayaman sa mahahalagang amino acids. Ito ay lubos na natutunaw at madaling nagagamit ng gamefowl para sa paglaki ng kalamnan at pag-unlad. Crab meal, katulad ng fish meal, ang crab meal ay nagbibigay ng isang puro pinagkukunan ng protina na may mahusay na profile ng amino acid. Ito ay madalas nakasama upang mapahusay ang nutritional value ng pagkain.
Dried fish flakes, isang madaling makuha at abot kayang protein supplement. Ang dried fish flakes ay nag-aalok ng isang maginhawang paraan upang madagdagan ang nilalaman ng protina ng diet. Dried liver. Ang dried liver ay isang mayamang pinagkukunan ng protina at iba't ibang mga micronutrients na nakakatulong sa pangkalahatang kalusugan at sigla. Dried earthworms, isang natural na pinagkukunan ng protina. Ang dried earthworms ay nagbibigay ng isang magkakaibang profile ng amino acid at maaaring mapahusay ang nutritional value ng pagkain. Komersyal na mga pagkain ng gamefowl, isang balanseng pamamaraan. Ang merkado ay nag-aalok ng isang hanay ng mga komersyal na ginawa ng mga pagkain ng gamefowl, na bawat isa ay pinagsama upang magbigay ng isang kumpleto at balanseng nutritional profile. Ang mga pagkain na ito ay karaniwang nagsasama ng mga butil at pinagkukunan ng protina na tinalakay sa itaas, kasama ang mahahalagang bitamina, mineral, at iba pang mga sustansya. Ang mga halimbawa ay kinabibilangan ng Salto, ibinebenta bilang nagbibigay ng kumpleto at balanseng nutrisyon. Ang Salto ay naglalayong matugunan ang lahat ng mga pangangailangan sa nutrisyon ng gamefowl. Power Mix, ang pagkain na ito ay nagsasama ng mga pellets at butil upang mag-alok ng iba't ibang texture at isang balanseng supply ng protina, enerhiya, at bitamina. Gallimax, binibigyang diin ng Gallimax ang pagsasama ng mataas na antas ng bitamina at mineral, na sumusuporta sa pangkalahatang kalusugan at immune function. Thunderbird Platinum, ang high-protein pellet na ito ay pinagsama gamit ang mga bone builders at muscle enhancers, na naglalayong itaguyod ang pinakamainam na paglaki at pag-unlad sa gamefowl. Ang mga pangangailangan sa nutrisyon ng gamefowl ay komplikado at nangangailangan ng isang maingat na balanseng diet. Ang kombinasyon ng mga butil para sa enerhiya at mga supplemental na protina para sa paglaki ng kalamnan at pangkalahatang kalusugan ay mahalaga. Ang mga komersyal na pagkain ay nag-aalok ng isang maginhawa at madalas na na-optimize na paraan upang magbigay ng balanseng nutrisyon na ito, bagaman ang pag-unawa sa mga sangkap ng mga pagkain na ito ay nagpapahintulot sa mga matalinong pagpipilian batay sa mga individual na pangangailangan at kagustuhan. Ang karagdagang pananaliksik sa mga partikular na pangangailangan sa nutrisyon batay sa edad, lahi, at antas ng aktibidad ay inirerekomenda para sa pinakamainam na kalusugan at performance ng gamefowl.